Ngayong araw ay samahan niyo akong akyatin at libutin ang isa sa pinakamakasaysayang kuweba dito sa Rizal. Samahan ninyo akong akyatin ang isa sa protected area ng ating bansa. Let's have an adventurous hike dito sa Pamitinanprotectedlandscape. Bago makapasok sa kuweba ay magbabayad muna ng twenty pesos para sa environmental fee. Ang limestone cave na ito ay isa sa pinakamakasaysayang kuweba ng ating bansa dahil ito daw ang secret headquarters noon ng mga Katipuneros.
Ang
Sa kuweba daw na ito, unang inihayag ni Andres Bonifacio at ng iba pang Katipunero ang kalayaan ng ating bansa na hanggang sa ngayon ay makikita pa sa loob ang mga bakas at ang mga katagang nakaukit dito.
Sa ngayon ay mahigpit nang ipinagbabawal ang pumasok sa mga lagusan ng kuweba dahil lubhang delikado na ito.
Ito ang ibabang bahagi sa pagitan ng dalawang bundok. Sobrang nakakamangha ang iba't ibang naglalakihan at nagagandahang rock formation.
Ay, doon talaga maganda oh. Doon ka mag-picture, oh, maganda doon oh.
Yung tulay patungo sa Wawa Dam sa pagitan ng dalawang bundok na binabagtas namin ay ang dike ng Wawa na nagsusuplay ng tubig sa Kamaynilaan. Kung babagtasin ang kuweba patungo sa dam, kailangan ang doble ingat dahil madulas, madaming paniki, madaming bato, at lubak ang dadaanan. Nakakatakot ang pumasok dito dahil sa maraming maliliit na lagusan ang kuweba na ito.
Ako, kay Louie, ano na?
Ano?
Takot ako dyan!
<laughs> Natakot ka sa kuweba?
Oo, baka may...
<laughs> Oh, ingat ka, madulas ka dyan ha.
Mami! Mami! Gusto ko si Mami! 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 Aray ko!
Ah, nabasa ka. <laughs>
Ihi dito! Mami! Mami! Mami!
Oy. Oh. Hindi na ako susunod ha. Okay, kuha yung ano. <laughs>
Natural at likas ang kagandahan ng lugar, sobrang nakakamangha ang bawat sulok nito.